So, Mama Jerilyn and Miss Irene, paano niyo po nalaman yung patungkol po sa relasyon po ng inyong ama at ni Joey V. Villamor?
Bale po matagal na po kasi silang may relasyon. Ano pa lang po, mga 2019 po kasi sabi niya po nung last na usap namin sa barangay, 5 years na daw po silang dalawa. So, yun po yung time na nahuli po namin sa messenger po na magkausap sila. Tapos ngayon po, bago-bago lang, sa text naman po, ko po sila nahuli.
Mhm.
Na yung kwarto ko po kasi dun sa labas, pag labas ko po, dun na po yung ano ng papa ko. So nakita ko po sila na magka-text po nun. Tapos kinumpronta ko po yung papa ko kung sino na naman yan. Tapos na-confirm ko po na si Jovi po ulit yung kausap niya po.
Mhm. So ilang taon na ho nga itong nangyayari? Mga 5 years?
5 years na po, opo.
So tuloy-tuloy or putol-putol ho?
Tuloy-tuloy po siguro sila.
Sa harapan niyo po ba, ma'am, nagpapakita itong si Jovi? Tama ho ba?
Yes po, kapitbahay po kasi namin.
Ay, naku. Ano ho ang sabi ng tatay ninyo sa inyo, ma'am?
Sabi po niya, wala naman daw po yun. Hindi naman daw po yun talaga nangyari.
Mhm.
Pero nung last po, inamin din naman po nila.
Ilang taon na ho ba itong si Ma'am Jovi, ma'am?
Mga nasa 30 po, 30 plus.
Ah, so bata-bata pa siya. Si tatay niyo ho, ma'am, ay ilang taon na ho?
Opo, opo. 47 po.
47 po.
Okay.
Si mama parang ayaw na po talaga ni mama. Tas gusto niya may managot po yung dalawa kasi hindi niya rin matanggap.
Stress na stress na din po kasi si mama dun sa work niya po.
Mm.
Masakit na yung ulo.
Hindi po siya makatulog.
OFW pa po ang mother ninyo. Ang mother niyo po ay nasaan ngayon, ma'am?
Nasa Oman po.
Ilang taon na ho siyang nasa Oman, ma'am?
More than ano na po, 15 years po.
Papasukin na natin si Mr. Jerry Makawile, okay? Para malaman natin yung kanyang panig.
Mm.
Ayan. Ayun.
Ito ho si Sir Jerry.
Nasitil na po ito sa barangay ng dalawang bisis. So hindi ko kakalain na abot pa dito. Tapos ko na ano, wala nang komunikasyon nun sa babae. Wala naman na talaga eh. Hindi ko alam, pumunta pa sila eh.
Okay.
Sinisure ko naman, humingi na ako ng tawad nun sa kanila. Sana huwag bigyan nila ako ng pagkakataon na mapatawad. Tapos yung misis ko, hindi na ako kinausap mula nun. Alam ko na galit sila. Siguro ko, ganun talaga eh.
So, noong October, nagsettle ho kayo sa barangay. Ano ho yung naging pag-uusap niyo doon, sir? Ano ho yung nai-settle ninyo?
Walang ano, yung sa, hindi na nga kami pinuntahan. Ano, sabi pupuntahan, dadalaw eh.
Mm.
Ano, yung ano lang nakalagay doon, wala nang commitment, walang pag-uusap, walang contact.
Ilang taon ho kayo nagkaroon ng relasyon ni Mama Jovi?
Mga mahigit isang taon lang yun, ma'am.
Ang sabi kasi doon sa barangay, yung babae po mismo yung nagsabi na 5 taon po sila. So, opo, 5 taon po.
Oh, lang.
Papasukin po natin si Jovi Villamor. Ito po yung ex-girlfriend niya, sir. Ma'am, ilang years na po talaga kayo ni Sir Jerry?
2020 before pandemic po.
So, halos
Ah, so 2019, mga ganon.
mga 5 years, 4 to 5 years na rin po.
Mm. Mm, opo.
Pero kailan ho talaga kayo nag-start, Ma'am Jovi?
Pero nag-start yun nung mawala yung ano niya.
Yung bago lang namatay yung mister.
So bago pa namatay yung mister ninyo, meron na ho.
Mm, mm. Sa text-text lang yun po, pero wala pa kaming nag-ano na relasyon talaga po.
Alam niyo ho ba, Ma'am Jovi, na may asawa hong tao at pamilyadong tao ho itong si Sir Jerry?
Opo, magkapitbahay po kami at saka magkalapit po dati kami nung mama nila, ng asawa niya.
Oh. Kilala niyo ho yung mga pamilya nila, yung mga anak niya.
Mm, kilala po.
Okay. Bakit ho pinasok niyo pa rin ho yung relasyon na ganito, ma'am?
Yung una, biruan lang, kantyawan lang na ganito, gano'n. Hanggang sa yung nagka-ano na lang sa text, nagkabiruan, gano'n.
Tapos, ano ho ang nangyari?
Same pa po, buhay pa yung asawa ko nun.
Ilang beses na ho kayo nagpunta sa barangay? May instance ho na nangako ho kayo na lalayuan nyo na, titigilan na ho ninyo yung relasyon. Ano ho ang nangyari? Bakit ho umulit ho kayo?
Parang ako po, stop po ako nun. Pero si ano po, yung hindi niya daw po ano, parang matigil yung komunikasyon namin.
So siya ho yung naghahabol, parang ganon.
Mm.
Hindi totoo yun.
Okay.
Ayusin mo yung ano mo, pagsalita, wag kang ano.
Hindi, ito po yung sulat niya. Ako po si Jovi Villamor na nangangakong hindi na kami makikita o tawag o text ng anumang kaugnayan. Alam ko pong makukulong na kaming dalawa kapag naulit pang nalaman na nakikita kami o nag-uusap. Sabi naman ni Papa, ako si Jerry Macawile na nangangakong hindi na makikipag-text o tawag kay Jovi at titigilan ko na na magkita kami at sa asawa ko po na si Nena humihingi ako ng tawad at sa mga anak ko, sana mapatawad niyo ako.
Bakit ho hindi tumitigil, ma'am?
Wala na po yan, ma'am. Kahit mamatay pa ako ngayon dito, ma'am, sa inupuan ko.
Pero simula po no'n na pag-uusap na yun, hindi na po yun,
Kayo ho, ma'am.
Inayos na yun, ma'am. Inayos na.
wala na po yung ano-ano na yun.
Ang sa akin lang nito, kasi yun nga sinabi ko, yung trabaho ko nasa labas. Ngayon, hindi nila nakikita yung ano ko. Eh, siguro, iniisip nila. Baka alam mo naman yung isipin, oh, baka mamaya nagkikita na naman ito yung mga ganon. Yun, hindi maalis sa ano ko yun, sa isip lagi.
Usapin, mm.
Kasunduan sa barangay. Tapos inamin nyo sa barangay na September, huli, September 29 yata, na huli kayong lumabas ulit.
Mm. Hindi kami lumabas na ano,
So, between nung month na yon, meron kayong pagkikita pa rin.
as in as walang ano, yun lang yung time na nanghiram ako ng pera.
Nagsasama pa din kayo sa labas. Anong silbi nung kasunduan nyo sa barangay? Hindi ka takot makulong? Porque alam mong hindi ka makukulong?
Ayun nga, yun ang naghiram lang ako ng pera, pero hindi yun sa private o ano, nasa public place yun na pag-abot.
Eh bakit nagte-text ka pa rin sa papa ko?
Hindi ako nagte-text sa papa mo.
Nung time na nagiinuman kayo na pumunta kami sa bahay nyo,
Ah, yun yung nangyari na yun.
bakit nagte-text ka pa rin?
Tapos nagkabaranggayan uli.
Ayun yun. Yun yung parang friend advice lang na ganito ang gagawin na
Saka lasing sila,
Hindi.
para hindi ako mapahamak.
anak eh, lasing eh.
Hindi nga kayo pwedeng magkaroon ng kahit anong ugnayan.
Mga lasing sila eh.
'Di ba? Bakit nag-text ka pa? Ikaw yung gumagawa ng move eh.
Yung time na nga yun, napag-usapan na natin yun sa barangay. Humingi na ako ulit ng pasensya sa inyo at tumigil na talaga.
Kasi nangyari yung pagsugod namin sa inyo, kaya tayo napunta ng barangay. Pero kung hindi namin nalaman na nagte-text pa rin kayo ng papa ko, tuloy-tuloy pa rin
Di tuloy-tuloy yan.
Kaya nga, stop na nga yun.
yon.
Kaya doon na ako nag-ano.
Paano mai-stop? Paano namin malalaman na mai-stop yon?
Wala kasi may kinakasama na ako ngayon.
Sinabi mo din yan kay ate.
Sinabi mo rin sa akin yan na may kinakasama ka eh.
May kinakasama ka pala, ba't sa tatay ko nag-ano ka, te-text ka?
Ma'am Jerilyn, tama ho ba? Ang concern ninyo ay napako yung unang pangako.
Opo, opo.
Tama ba? Okay. Ma'am Jovi, ano ho ang kasiguraduhan na maibibigay niyo sa mga anak na hindi niyo na ho uulitin yung nagawa ninyo?
Wala na nga po akong ano sa kanila at umiwas na rin po ako. At saka alam po ng anak ko, kasama ko na po yung anak ko at saka lalaki. Namamasyal na po kami ng kasama yung kinakasama ko po ngayon.
Mm. Oh.
Kasama yung mga anak ko. Hingi na rin ako ng pasensya sa inyo, tawad ulit. At saka ano, ako lang ba yung babae ng tatay nyo? Example, magkaroon ng kausap yan. Sa isipin nyo, ako pa rin yung ano, yung kakausapin ng tatay nyo?
Hindi pa kasi tayo tapos sa'yo eh. Hindi pa tayo tapos kasi may kasunduan kayo. Yun yung hinahabol namin ngayon. Para sa mama ko. Hindi mo ba alam mama ko na de-depress doon?
Ayun nga eh. Alam ko yun.
Hindi makatulog? Ilang beses dinadala sa ospital? Hindi mo alam yon. Tapos kung laitin mo siya sa social media?
Ah, nilalait pa.
At saka about po sa
Yes po.
Opo.
May mga post po siya ng ano.
social media, sana po may karapatan din naman ako na ano, hindi lang naman sila po yung 800 plus po yung friends, followers ko at saka ano sa ano, bakit po sila nagpo-focus sa akin? Pwede,
Ano po ba ang pinopost niyo sa social media, ma'am?
mga quotes lang po, pero wala po akong nilalagay na pangalan, ganito, ganun.
For example po, nung araw na galing kami sa barangay, nagkaroon ng kasunduan, kinaumagahan, nag-post siya, huli pero hindi kulong.
Ganun ho ba?
Tukmo.
Mhm.
Ba't nagpo-post ka ng
Pero hindi
Oh, ma'am.
ganun?
po yun sa kanila, ma'am.
Oh, so sino ho ang pinaparinggan niyo doon, ma'am?
May mga post,
Meron pa po akong kaanuan sa iba at ayoko po ipaliwanag pa yung sa side ng iba.
Ah. Mm.
At saka wag naman po sana nila itutok, focus na focus talaga sa buhay ko.
Okay. Mm.
Nagmo-move on na nga po ako, ma'am. Lumalayo na ako doon. At saka may mga anak na rin ako. At nag-aano na rin ako sa aking trabaho.
Okay. Okay.
Ano naman po yung karapatan ko para ano, umayos, umiwas.
Mm.
hindi ka umiiwas eh.
Mm.
Paano po ako iiwas? Doon lang din ang bahay ko. Hindi ko po yun maiwasan. Nandun yung mga anak ko po. Uuwi at uuwi ako. Ano, aabandonahin ko yung mga anak ko para lang sa kanya? Sino po mag-aasikaso sa mga anak ko? Inanay po ako.
Iba yung iwas na sinasabi ko. Relasyon nyo, ha?
Naiisip mo pala yan lahat. Nasasabi mo rin yan ngayon. Pero hindi mo naisip nung sinimulan niyo yan.
Po nila kalinaw.
Pinapangako ko sa inyo 100% ito. Kung hindi man kayo doon naniwala sa ano, tuldukan na natin to. Huwag na natin pahabain pa kung ano, tapusin na natin to. Patawarin niyo ako kung yun yung nararapat humingi ako sa inyo ng tawad. Kay mama, alam ko yun. Nasaktan ko siya. Ma, sana hindi ko lang ngayon sinabi ito sa'yo. Paulit-ulit ako humingi sa'yo ng tawad. Sana mapatawad mo ako kung ano man yung pagkakamali na nagawa ko sa'yo. Alam mo yung kung gaano kita kamahal eh. Kayo rin yung buhay ko, mga anak natin. Gusto ko maayos yung pamilya natin, may balik sa normal sa dating pagsasama natin, na nag-uusap tayo ng maayos. Hindi yung walang imikan. Ang hirap.
Magbago na siya kasi paulit-ulit na lang po niyang ginagawa eh. Napakahirap po para sa akin. Pag uuwi ko, masaya kami. Pag-aalis ko, nasa iba na naman siya.
Mm.
At iba na naman mga ginagawa niya. Sa pagkakaalam ko po, yung pag-uusap namin sa barangay, nasa pagbalik ko, inaasahan kong magiging maayos na ang pamilya namin.
Okay na.
Hindi pa rin po pala.
Yun yung pangalawa na ano.
Kaya napakasakit po.
Mahal niyo pa ba, ma'am, si Sir Jerry?
Hindi ko po masasabi sa ngayon kasi sobrang hirap na po ang pinagdaanan ko sa kanila sa loob ng, yun nga sinasabi nila, 5 taon na sila. Nahuli ko na kayo magchat sa Messenger.
Ayun nga, sa Messenger lang, chat lang po yun.
Ang sweet-sweet nyo, di ba? O, tapos kinausap kayo noon, di ba? Pinapunta ko yung mag-asawa sa bahay dahil ayaw ang pamilya ko at ayaw mag-iskandalo ang pamilya ko.
Mm. Mm.
O, di ba?
Mm.
Tapos sabi mo, hiwalay mo ang asawa ko. O, hindi mo naman hiniwalayan. Naulit-ulit. Nakipag-usap ulit ako sa inyo, tigilan mo. Ilang beses tayo nag-usap? Nangako ka lang, gumawa ka pa ng sulat. Hindi mo naman ginawa. Nakipagkita ka pa rin.
Tapos na po yun, maghingi na po ako sa inyo ng pasensya, ma'am. Sorry na lang po.
Halos kulang na lang palamunin kita sa palad ko nung nabubuhay pa yung asawa mo.
Mm.
Pag wala kayong makain, ako nagbibigay.
Alam ko yun po, alam ko yun natin. Pasensya na nga po.
Magpupus ka pa, hindi magpapahuli.
Wala, tapos na po. Ngingi na po ako sa inyo ng tawad ulit.
Ang gusto ko, ma'am, sana kung makukulong silang dalawa. Pero kung hindi po, kung ang asawa ko lang po ang makukulong, sana umalis na lang siya sa lugar na yun.
Ah, So, nakikipaghiwalay na din po kayo kay Sir Jerry, ma'am.
Mm.
Hindi ko pa po masasabi sa ngayon.
Mm.
Okay. Sige po, sige po.
Nakapanira ho kayo ng pamilya, may basehan po sila. Pwede pong pumasok yan ng VAWC, ma'am. Pwede din hong concubinage. Kung concubinage man yun, yung kagaya na sinasabi ni ma'am, si sir ho ang makukulong. Kayo ho, mapapaalis ho kayo dun sa lugar ninyo, papipigilan ho kayong pumunta within minimum 25 to 250 kilometers from the area kung saan ho sila nakatira. Pwede hong ganon. Kung under naman ho ng violence against women and children, ma'am, posible ho kayong parehong makulong. In any sense, ma'am, kayo ho ang dapat humingi talaga ng tawad.
Yun po, lagi naman po namin sinasabi kay mama, Ma, ikaw, huwag kang mag-alala kasi pipilitin namin na
Mm.
Pipilitin namin, sorry po, pipilitin namin na maayos ulit yung relasyon namin kay Papa. Magpakatatag ka lang dyan, tsaka ano, huwag mong pababayaan yung sarili mo para makauwi ka pa sa amin. Mahal na mahal ka namin, magkakapatid. Huwag mo kaming alalahanin kasi nandiyan naman si Kuya para bigyan kami ng advice din na lalo sa aming mga babae na ano, wag ano rin, maging ano rin sa pakikipagrelasyon na ano rin, mag-ingat din. Huwag kang mag-alala masyado sa amin kasi nandiyan si Kuya. Di niya rin naman kami pababayaan.
Ma'am Jerilyn, Ma'am Irene, humingi naman po ng paumanhin ang inyong tatay. Bibigyan po namin kayo ng time na makapag-usap ho off-air kung ano ho yung nais niyo ding iparating sa kanya. Pero kayo po ba willing pa rin ho kayo magpatawad sa tatay ninyo?
Opo, tulad po nung sinasabi sa amin ni Mama na papa pa rin namin siya kahit anong mangyari. So, tatawarin pa rin namin siya.
Oo.
Ayan. Opo, anak. Buong buhay ko pinapangako sa inyo. Kuya, si Mama.
Mm.
Kung ito na yung last na pag-aharap-harap natin.
Mm.
Tsaka tama naman eh, gawin ko na lang. Huwag na ako magsalita. Dahil sinasabi nyo, gawin mo pa, di ba lagi kayo nagsasabi? Yun, pinapangako ko sa inyo yun.
Salamat naman saka naging okey na kayong mag-tatay. Yun din ang pinagdarasal ko at saka okey na rin naman ako, naka-move on na rin naman ako.
Hmm.
Kap Conde, sasamahan po namin sila sa tanggapan po ninyo na para magkaroon po muli ng agreement.
Opo. Mm.
Pero this time po, for real na po talaga to, Kapitan.
Oo.
Last na po ito at sasama po
Mm.
Opo.
kami, Kap. Maraming maraming salamat po, Kap, ha?
Sige po. Tawagan niyo lang po ako kung kailan po.
Yes po. Yes po.
Sige,
Sige po.
Maraming salamat po.
salamat po. Okay po, salamat.
Salamat po.
Maraming salamat po at magandang
Salamat po.
Thank you
Thank you rin po, ma'am.
hapon po.
po.
Thank you.
Maraming salamat din.
Thank you po.
Salamat po. Salamat po. Ma'am Jovi, salamat din po.